So ngayon magtutono tayo ng Yamaha Y T X, no? Kasi meron nag-request nito, so available naman yung ating gamit. Meron tayong magagamit na motor, kaya gawin natin. Ngayon bago tayo magtono yung makina, pinainit ko na muna yung kanina. Hindi pwede yung magtono ka na yung malamig yung makina. Dapat medyo pinapainit-init muna yan hanggang sa magnormal yung uh, uh, kumbaga nasa tamang uh, temperatura na yung motor. Hindi yung sobrang init na ginamit mo ng pagkalayo-layo tsaka ka magtotono. Hindi rin yung malamig. So dapat uh, katamtaman lang yung pinainit mo na yung makina. So magtotono na tayo ngayon. So ngayon, ito na yung karburador natin. Ito yung tunuhan, ito yung timplahan ng yung screw na yun, dyan tinitimpla ng tinitimpla yung uh, hangin at saka ng gasolina. Ito yung timplahan. Ang una kong gagawin, uh, isasarado ko muna, no? Totally sarado muna. I-close muna natin. Hindi ko muna paandarin yung makina. Isasarado ko muna. So, so yan. So yan, sarado na yan. Sarado na yung uh, screw. Ngayon, kasi kung, kung sarado yan, minsan hindi umaandar ang motor. Merong motor hindi umaandar pagka totally sarado yan. Ngayon ang gagawin ko, para lang siyang umandar, buksan ko lang muna siya ng kalahating ikot. So ang kalahating ikot ganito, halimbawa ganito yung screwdriver. Pag ganyan, mula dun sa ito maputi yung kabilang screwdriver. Pag ikot na ganon, since may maitim, so kalahating ikot yun. Kasi ang itong screwdriver kinulayan ko para makita. So mula dito sa maputing side, pag inikot mo na ganon, kalahating ikot yun. So buksan muna natin ng kalahati. So sarado yan. Buksan ko lang ng kalahati para uh, umandar. Kasi kung totally close yan, minsan hindi umaandar ang motor. So buksan ko lang kalahati. Kalahating ikot. Yan. So bukas na siya. Ngayon, yung minor kanina, ito yung minor kasi nandito sa may ilalim. Kaya lang, titignan ko lang sa kabila. Oh. Saan ba yun?
Oh, ito. Yan. Yan yung yan yung screw na yan, yung pita na yan. Yan yung uh, adjustan naman ng minor, yung idle screw. Yung ito, ito. Yan. So sa Y T X, makikita nyo naman yan. Yan yung, yung nakikita nyo na yung tornilyo. Ito. Yan yung para sa uh, kung gusto, anong gusto mong taas ng minor. So yan. Ngayon, uh, paandarin na natin yung makina. So tandaan nyo, binuksan ko muna ng kalahati. Sinara ko, tapos pagkasara, binuksan ko ng uh, kalahati lang muna para lang umandar. So start na muna natin ang makina. Ngayon kung napansin nyo, uh, mataas yung minor. Kasi itinaas ko to kanina ng kaunti sa normal na minor. Itinaas ko muna ng konti. Yan. So nakita nyo na yung tornilyo dito, yung adjustan. Kinakapa ko na lang kasi hindi kasi kita ng camera. Ngayon, unti-unti natin buksan yung uh, timplahan ng screw. So buksan natin. Kalakalahati lang. Yan, kalahati. Tapos kalahati ulit. So naririnig nyo, yung andar humihina na. Bumababa yung minor. Yan. Yan, mamamatay na siya kung totally bubuksan ko pa. Yan, narinig nyo? Yun, mamamatay siya, kaya binabalik ko. So dyan sa, dyan sa may part na yan na mababa, babalik tayo. Higpitan natin ulit. Kalakalahati lang. Dapat yung medyo mataas ang tunog ng makina. Yung maganda yung tunog, yung mataas. Hindi yung, ito mamamatay na, binuksan ko pa oh. Oh, bumababa, mamamatay. So pangit. Sarado natin ang kalahati. Yan, kalahati pa ulit. Yan. Narinig nyo? Yung andar niya, uh, bumabalik sa, uh, tumataas siya. Yan. Yan. Ngayon, i-stop na tayo dyan. Tapos, ah, uh, itong pihitan, itatama na natin siya ng minor. Yan, bababa na natin yung minor niya. Yan.
So, isisit na natin ngayon dun sa uh, tamang-tamang minor lang. Yan.
Ngayon, pagkalipas nung ginawa natin kanina, ilang minuto siyang umaandar na, uh, tignan natin yung spark plug kung anong magiging kulay. No, kasi ang maganda talagang kulay ng spark plug, dapat yung dulo, parang kulay kalawang siya. Yung dulo, hindi maputi, hindi rin maitim. Dapat yung nangangalawang yung dulo no, yung spark plug natin. So, maganda ang sunog dun pagka ganun. No, ibig sabihin nakuha natin yung uh, tamang timpla. Kasi sa tunog minsan hindi rin masyadong eksakto talaga, no? E titignan natin kung anong magiging kulay. So ito yung spark plug natin. Yan. Kapag ka medyo namumuti itong uh, bandang bunganga ng spark plug, ang gagawin natin, uh, bubuksan natin ng kahit kalahati na naman. Yan. Kung halimbawang namumuti yan, buksan natin ng uh, kalahati yung tunuhan para uh, dumami-dami yung gas na papasok. Yan. Ito. Ito yung screw na yan. Yung bawang uh, maputi. So, buksan natin ng kalahati. Yan. Tapos tingin ulit tayo. Ito, ito kasing adjustan pag dyan, dito tayo magbabase yung maputi, buksan natin ng kalahati. Yan. Hanggang sa makuha natin yung tamang sunog ng uh, spark plug. Ganun lang po guys ang pag-adjust-adjust ng pagtutono. Dito sa dulo ng spark plug tayo laging magtitingin. Hanggang bunganga ng spark plug medyo makarakalawang yan eh. Pag maganda yung sunog, yung hanggang dyan sa may bandang bunganga ng spark plug. Yan. Kung, kung halimbawa namang uh, maitim, so isarado naman natin ng ganyan. Kalahati or isa. So depende sa uh, nagiging kulay. Tapos paandarin na naman natin.
Hmm, minsan kasi, uh, isang pagtutono din kung minsan, hikinggan sa tunog. Uh, minsan diretso na agad dun sa kulay ka na lang magtitingin.
So pwede namang pagkabukas natin ng spark agad natin. Dito na agad tayo mag magbase. Hindi na natin gagawin yung sa ano, uh, yung pinapaandar pa. Pwede rin diretso na sa pagtitingin agad tayo ng spark plug. Kumbaga spark plug reading agad tayo. Yun. Kung halimbawang uh, maputi, namumuti-muti yung parang bunganga ng spark plug, uh, buksan natin ng pakunti-kunti lang, tapos paandarin ulit natin hanggang sa makuha natin yung uh, tamang kulay. No? Ganun lang po ang pagtotono. Hahanapin natin yung uh, makarakalawang na kulay ng spark plug. Pagka yung maitim na maitim, napakaraming gas na pumapasok nun. Hindi maganda ang manakbo, tsaka malakas sa gasolina. So, sana meron kayong konting na nakuha sa ating video ngayon. Kung lagi nyong uh, gagawin yan, makukuha nyo rin yung paano ba pagtono, paano magtimpla. Lahat naman tayo sa umpisa hindi marunong, no? So ito yung nagiging batayan natin, yung uh, spark plug lagi. No, kasi sa tunog nadadaya tayo kung minsan sa tunog. Kagaya itong pinakinggan ko yung video to, uh, hindi ganong uh, naririnig yung sa camera, pero sa actual naririnig ko yung tunog ng makina, no? I-compare mo sa actual talaga.